Ano? Yun na. Oo, tumubo na to. Naka-stock na. Naka-stock. Nothing. Uy! May nag-join sa atin. May nag-join sa atin, guys. Sino yung nag-join? Sino yun? Ayun o. Ayun, ano to? Nag-join to sa akin, oh. Tawagin na natin. Patiin natin. Boss, ba't ka nag-join sa akin? Ba't ka nag-join sa akin, ha? Ba't ka nag-join sa akin? Uy! May pangarap daw siya. Ano pangarap na ito? Tanungin natin. Ay, mali. Pangarap. Ano yung iyong pangarap? Yung pangarap na ito, ano ba yan? May pangarap ko? Oh, ay seconds. Seconds pa gusto mo. Ah, sige, bibigyan natin sa kanya yung gusto niya. Gusto niya daw ng seconds, ah. Eh, God excuse me, guys. Labas natin ng may wagan tayo din ticket. Yun, sakto, marami ako. Maswerte ka. Shout out sa'yo. Gumalaw, huwag ka gumalaw, huwag ka gumalaw, huwag ka gumalaw, huwag ka gumalaw. Payota nito. Uy, gusto mo ba? Ay, may green bean pet show. Eh, nako. Tinda natin siya guys ng ano talaga. Bigyan natin siya ng yan, blessing na natin siya guys. Yan. Accept na niyan. Pag ikaw di ka nag-thank you, kikik kita dito. Okay na. Kampay mo na yung binigay ko sa'yo kapag nakakontak ako. Ang bim! Ayun! Ayun guys. So, ito yung sinend ko sa kanya. Ayan. Uy, yaman na. Miss. Ang sabihin niya. Ang sabihin, ang sabihin. Thanks, Rylie. You know. Nakatupad tayo ng isang pangarap ng viewers natin. So, alis ka na, boy. Alis ka na. Alis ka na dito. Ayun, nag-leave. Ayun na. Leave ka na. Alis na dito sa garden ko. Alis dito. Leave ka na. Leave ka na dito. Leave na, leave na, leave na. Leave na siya.
Ayun guys, nag-leave na siya. Yun, nakatupad ako ng pangarap ng isang tao. Si Articon. Kaya ano na. Okay, kung sino mag-like, mag-subscribe, at bebisingan din natin ang kanilang mga pangarap. Yes, nakatupad ako ng pangarap.